Sino nga ba, mga idol, ang nagpapatay kay Mayor Espinosa? At bakit ito ginawa, mga idol, sa loob pa mismo ng kulungan na imposible nga, mga idol, na ito ay mayroong dalang baril at manglaban? Kahit matagal na nga, mga idol, ang kasong ito ay mananatili itong sariwa nga, mga idol, dahil walang malinaw na investigasyon, mga idol, tungkol sa pangyayaring ito. Kaya naman punong-puno ng espekulasyon ang pagpatay kay Albuera Mayor Rolando Espinosa sa loob ng Baybay City Jail. Magsisilbi ng search warrant ang CIDG Region 8 nang manlaban daw di umano si Mayor at kasama nito na nagresulta nga, mga idol, ng kanilang pagkamatay. Samantala nga daw, mga idol, hindi raw alam ng PNP Region 8 Command ang naturang warrant at nagsasala-salabat ang mga teorya at tanong ng mga tao depende sa kanya-kanyang kulay. At marami nga, mga idol, ang nagtatanong kung bakit nagsilbi ng search warrant sa isang nakakulong na at bakit madaling araw pa, bakit nagkaroon ng baril sa loob. At ang malaking katanungan nga, mga idol, ay sinong grupo ang mas may interes na mamatay ang alkalde at sino ang may pakana. Ito ang ating alamin nga, mga idol, dito lamang sa Opinion Mo TV. Marami nga, mga idol, ang mga kapulisan na sangkot sa pagkamatay ni Mayor Espinosa. At kabilang nga dito nga, mga idol, si Marcos, na kung saan nga, mga idol, ay itinuro mismo ng anak ni Mayor Espinosa na si Kerwin Espinosa. Subalit ito nga, mga idol, ay mariin itinanggi ni Marcos at biniltahan pa nga, mga idol, nito si Kerwin Espinosa na sinungaling at hindi dapat pagkatiwalaan.
Sinungaling talaga yan, drug lord yan eh. Sa credibility lang, para sa akin, zero yan. Si Espinosa. Bakit tayo nakikinig sa isang drug lord? Pag-aaway-awayin ng pulis para siguro ma-divert yung, hindi lang siguro, para ma-divert, doon kami mag-focus gaya nung ganito nangyayari. Imbis mag-focus kami doon sa mga drug lord, tapusin yung illegal drug sa Pilipinas, nandito kami nagtatalo-talo.
Samantala nga, mga idol, ang Commander Chief at nooy presidente ng ating bansang Pilipinas na si Rodrigo Roa Duterte ay dinipinsahan nga, mga idol, ang mga pulis na ito na sangkot sa pagpatay kay Mayor Espinosa. At naayon pa nga mismo nga, mga idol, sa kanya at sa mismong bibig niya nanggaling na kahit mali di umano nga, mga idol, ang mga pulis na ito ay kanya pa rin itong paniniwalaan at ipagtatanggol. At kahit ano man nga, mga idol, ang mangyari ay hindi niya hahayaan na ang mga ito ay makulong.
Of course, I will believe the police.
Even if it is not true, I will believe the police and you, the military guys. Kasi magkasama tayo sa gobyerno. Ako yung commander-in-chief. So kung sabihin ko sa inyo ang nangyari, yun na yun para sa akin.
Ganito umiiral mga idol ang batas noon noong panahon ni dating President Duterte na kahit marami nga mga idol ang namamatay at kahit mga inosente pa ang napatay, basta't ang sangkot dito nga mga idol ay mga kapulisan, ay para sa kanya ang lahat ng ito ay tama at mas paniniwalaan pa niya nga mga idol ang mga ito kaysa sa mga biktima. Samantala nga mga idol, bago mamatay si Mayor Espinosa nga mga idol ay nagpahiwatig pa ito na ang sabi nga mga idol ni Mayor Espinosa ay maaaring siya ay mamamatay kung sakali nga na hindi niya masunod ang gusto ni Bato de la Rosa at ng Pangulo. At kung sakali nga mga idol na hindi masunod ang mga sinasabi ni Bato de la Rosa ay ganito ang sasapitin niya.
Patayin ako ni General De La Rosa pag nag-back out ako.
Oh, I'll take his word. Siya na mismo na patayin ko siya. Papatayin ko talaga siya pag siya niluloko niya ako. Niloloko niya yung presidente.
Ganito mga idol ang mga kaganapan noong panahon ni Duterte na kung saan nga mga idol ang nangyari kay Mayor Espinosa ay maituturing na EJK o Extrajudicial Killing na nagpapatunay nga mga idol na walang sapat na hustisya na nakakamit ang mga biktima noong war on drugs ni Duterte. Kaya naman ito na marahil nga mga idol ang pagkakataon para sa lahat ng mga biktima nga mga idol na kung saan ay panahon na mismo ang sumisingil para sa mga Duterte at sa mga kasama nito katulad ni Bato de la Rosa na kung saan nga mga idol ay sila ang nagpasimuno ng war on drugs. Na noong mga panahon nga mga idol kahit sumisigaw ng hustisya ang taong bayan at lahat ng mga nabiktima ng war on drugs ng mga EJK ay tila nga mga idol mas pinaniniwalaan pa ni dating Pangulong Duterte ang mga kapulisan at pilit pa rin niya itong ipinagtatanggol. At kahit makailang beses mong maririnig mga idol ay parating ito ang kanyang sinasabi na ang mga kapulisan ay sagot niya at hindi siya papayag na sila ay makulong.
I will not allow these guys to go to prison. Maski na sabihin ng NBI ang murder. Eh, total, under mo yung NBI ko. Ay, under ko rin yan eh. Department of Justice.
Kaya naman mas naniniwala nga mga idol ako kay Trillanes na kung saan nga mga idol ay sinasabi niya na protektado nga mga idol ni Duterte ang mga kaalyado niya na kahit nga mga idol illegal na gawain basta kanyang kaalyado ay poprotektahan niya. Subalit kung ikaw nga mga idol ay kontra sa kanya at kalaban niya ay mayroon kang kalalagyan.
Political will daw, galit siya sa droga. Pero yung commissioner na nagpasok ng droga, prinomote niya.
Ano ngayon ang political will doon? Hindi. Basta't kasama ka sa sindikato niya, protektado ka. Pag wala, sisibakin ka para may masasabing may anti-corruption na ano siya. Alam niyo, basang-basa tong tao na to eh. Siguro someday, mababasa na rin siya ng ordinaryong Pilipino pero
At ang labis na nakakagulat nga mga idol ay matapos nga mga idol ang termino ni Duterte at matapos nga siya ay batikusin, ay sinasabi niya nga mga idol na wala siyang ginawang kasalanan sa bansang Pilipinas at sa sambayanang Pilipino. Na ayon pa nga mga idol sa kanya ay wala siyang maalala na ginawa niyang masama. Samantala nga mga idol ay sinabi rin niya na hindi siya yumaman at hindi siya nagpayaman, at kahit ganoon din nga mga idol ang kanyang pamilya at mga anak na hindi rin pinagpala na yumaman.
Wala akong naalaala na may ginawa akong kasalanan. Marami akong ginawa na hindi nagustuhan ng iba o maybe lahat, but I did it for my country. Hindi ako yumaman, wala akong nakuha, pobre pa rin ako, and wala kayo nakita na nagdagdag na isang nipahat sa bahay ko. Hindi kami pinagbigyan ng swerte sa buhay ng pamilya ko. Pati mga anak ko, financially. Hindi na pretty hard up, but we cannot afford the extra things in life.
Samantala nga mga idol, bumalik na nga mga idol para sa mga Duterte ang mga ginawa noon nila sa mga Pilipino na inargabyado at nabiktima ng war on drugs. Dahil nito nga lamang mga idol ng mga nakaraang buwan ay hinuli na nga po mga idol si Duterte. At dito nga mga idol ay makikita natin na sila ay nananawagan ng tamang proseso at hustisya para nga mga idol maprotektahan di umano ang dating Pangulo. Dahil nga mga idol ito ay marami na di umanong sakit dahil sa katandaan. Ito ay ayon kay Bong Go na kanang kamay ni Duterte. Ang nooy mga biktima nga mga idol ng war on drugs at EJK nung panahon ni Duterte sa war on drugs ay hindi nabigyan ng tamang hustisya at walang tamang proseso nga mga idol upang makamit ang kanilang ipinaglalabang karapatan. Subalit nang ngayong sila nga mga idol ang inahabol na ng batas at ng ICC ay sila na ngayon nga mga idol ang sumisigaw ng kanilang karapatan.
Nandirito po ang doktor ni former President Duterte, si Doc Agnes at dalawa pang doktor. Constitutional right po ng bawat Pilipino, unahin ang medical. May procedure po siya bukas, kaya po siya dito, may dala kaming ambulansya. Eh, marami po siyang sakit. Magi-80 years old na po siya.
March 28, magi-80 years old na po yung matanda.
You wanted to bring him to
Alam nyo, kawawa.
At tila nga mga idol naghahanap ng kasama itong si Duterte na makasama niya sa loob ng ICC dahil itinuro niya nga mga idol si Bato de la Rosa bilang kasapi ng DDS o ang tinatawag na Davao Death Squad.
Meron akong death squad. Yung isang senador, yan ang nakaupo niyan, si Senator De La Rosa. Death squad rin yan.
Subalit kanya-kanyang palusot na nga mga idol ang mga sangkot sa mga nangyari noon. Na tila ngayon nga mga idol hugas kamay na sila at tila ayaw nilang samahan si Duterte sa ICC. Katulad na lamang mga idol ni Bato de la Rosa na sobrang tapang noon pero tila takot-takot na siya ngayon.
Oh, humarap ko sa kamera. Oh, fix man, oh. Mamatay man ako. Hindi ako miyembro ng Davao Death Squad. Ang takot ko lang makulong, mapalayo ako sa mga apo ko. Yun lang kinatakutan ko na I love my apo very much. Tapos lalaki sila na wala silang apo, wala silang lolo. I love na love pa naman ako ng mga apo ko. Tatlo yung apo ko eh. Paano ko dadalhin sa The Hague yun? Just in case makulong ako. Di ba? So, yan lang kinatakutan ko. Napalayo sa mga mahal ko sa buhay.
Nasa huli ang pagsisisi at kung sakali nga mga idol na mangyari ang lahat ng ito, ang lahat ng ito nga mga idol ay dahil na rin sa kanilang mga kagagawan. At ang kasabihan nga mga idol ay umiiral sa ating lahat ng mga tao dito sa mundo. Kasabihan na huwag mong gagawin sa iba ang ayaw mong gawin sa iyo. Dahil makatakas ka man mga idol ng ilang araw, ilang buwan o ilang taon ay hindi natutulog ang karma. Dahil dalawang bagay lamang mga idol ang karma, na kapag gumawa ka ng mabuti sa iyong kapwa ay mayroon kang good karma. Subalit kapag masama ang iyong ginawa sa iyong kapwa, bad karma ang iyong aabutin. Kung kayo ang tatanungin mga idol, nangyayari na nga ba mga idol sa pamilyang Duterte at sa mga kasama nito ang mga ginawa nila sa mga tao noon na biktima ng war on drugs? Naniniwala ba kayo mga idol sa salitang karma at sa kasabihang huwag mong gagawin sa iba kung ayaw mong gawin sa iyo? Ano ang masasabi ninyo mga idol sa reaction video na ito? Ano ang inyong opinion patungkol dito? Ibahagi mo naman mga idol ang iyong reaksyon at opinion sa ating comment section.